Guys, ang laki ng sawa dito. Pupuntahan namin. Tingnan nyo guys.
Oy! Tanggalin sana yung Yan, mata, mata.
Laki ng sawa guys!
Teka, teka, teka. Huwag mong tanggalin. Hindi yan maano. Nasa kaudo. Ay, ba?
Huhulihin namin siya guys, pero hindi namin papatayin kasi nakailang manok na yung kinain niya. Sa ngayon nga may manok pa doon sa tiyan niya, pero pag nahuli namin hindi siya papatayin at susurrender siguro namin to sa DENR.
Ha? Oh, naku naman!
Ang laki oh. Ang laki oh. Hindi siya makagalaw ng ayos kasi mabigat yung tiyan niya eh, no? Oh. Guys, ang laki ng sawa dito. Pupuntahan namin. Tingnan nyo guys.
Oy! Tanggalin sana yung Yan, mata, mata.
Laki ng sawa guys!
Teka, teka, teka. Huwag mong tanggalin. Hindi yan maano. Nasa kaudo. Ay, ba?
Huhulihin namin siya guys, pero hindi namin papatayin kasi nakailang manok na yung kinain niya. Sa ngayon nga may manok pa doon sa tiyan niya, pero pag nahuli namin hindi siya papatayin at susurrender siguro namin to sa DENR.
Ha? Oh, naku naman!
Ang laki oh. Ang laki oh. Hindi siya makagalaw ng ayos kasi mabigat yung tiyan niya eh, no? Oh.